Alright, welcome sa D W I Z Podcast at ang guest namin today ay uh, hindi na kailangan ng mahabang intro.
Mhm. Oo. Pero gusto mo simulan?
Hindi ko na nga, sabi ko na nga, hindi ko na mahaba.
<laughs> Ay, hindi na pala. Akala ko, akala ko sisimulan eh. Oo.
At syempre kasama po natin ngayon sa ating podcast si uh, Diwata!
Mhm.
<laughs>
Ayun. Nasa pa, palakpakan syempre.
Yo.
Ayun, oo.
Eh di, pasalamatan muna natin si ano, si si Ma'am Malu, si Tita Malu.
Ayan. Si, ano. Ay, si Tita Malu. Oh, thank you, Tita Malu.
Yan, pakita nga natin si Tita Malu.
Sa, ano,
Uh, pinayagan tayo ma-interview si ano. <laughs> Para
from the, from the goodness of her heart. Ayan. Nakakausap natin si Diwata.
anong number ang vendors party list, ma'am? sixty-seven.
sixty-seven.
Madaling tandaan yan. six at saka seven.
Um, oo. Oo. Basta nasa bingo, ayan. Madalas na tumatama yan. Yan yung nakakuha.
Tama, sixty-seven, no?
Ano, oh, sixty-seven.
Nasa bingo pa rin.
Oo, ayun.
Yan, si Tita Malu.
Mm-mm.
Yan. Maraming salamat sa pagbisita, Tita Malu.
Mm-hmm.
Ayan.
Ayan.
Hanapin lang po ang Vendors Party List.
Vendors. Oh.
<laughs>
<laughs> Sa lahat ng vendor. Ayun.
Sa lahat ng vendor.
<laughs>
<laughs> Okay, kasama natin si Diwata.
Mm-hmm.
Diwata, kumusta ka na?
Ayun.
Pagka ngayon, kinausap ka at uh, tinanong sa'yo, Diwata, kumusta ka na?
Ah, okey naman. Ito paganda na ng paganda.
Ayun!
<laughs>
<laughs> Very good.
Nung, nung huli ko nga nakita picture, eh, nagpapa, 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 ano, nagpapa-facial. Oo.
Ah, talaga ba?
Kasi, syempre, sa stress, di ba? Oo.
Sabi nga ng mga basher nagpa-pots pa daw ako, pero pa kasi <chuckles> napaayon, eh, yung
Mm. Hindi, uh, oo, tama,
Ah,
hindi naman ano,
tama.
ah.
ano yan, ah, facial.
Mm-mm.
Ayan.
Mm-mm.
Nung uh, last nga, nung kanina, nung in-interview ko si sila, si Tita Malu, at saka si Diwata sa Ronda Pilipinas, tinatanong ko, tinanong ko si, ano, si Diwata at na-mention ko, hindi ako nakakain doon sa pares niya kasi ang haba-haba ng pila.
Ah. Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, si Diwata. Mm. Mm-hmm. Kala ko nga may dala ngayon eh.
Ah, ganun? Hindi, hindi, hindi kasi tayo nagbilin.
Oo, pero ay, hindi ba tayo nagbina
<laughs>
Ah, hindi ako nakapagdala.
na? Ah, next time magbibilin tayo. Ayun.
Pero sa susunod na magbibilin tayo, uh, hindi na natin tatanggapin si Diwata rito pag walang pares.
Mm. Ayan! Sasabihin sa gwardiya, oh, pares muna before entry.
<laughs> Okay, pag, pagka ganun, uh, uh, Diwata, pagka may mga, siyempre yung, yung bashing hindi naman na
<laughs>
Hmm, hindi na bago.
bago sa'yo, no? Hindi, hindi bago, no? Parang it's, it's, it's part of your life na, na, na makabasa. Ano ba? Na, ikaw ba'y naapektuhan pa sa mga bashing?
Hindi, kasi bakit ako magpaapekto sa kanila, wala naman silang bilang sa akin.
Mm-hmm.
Nagpapasalamat pa nga ako kasi dahil sa pangba-bash nila lagi akong nagte-trending. Kasi
Ayun,
Yo.
'di ba ang importante dito, tumutulong tayo, wala tayong ginagawang masama.
oo. Mm.
Sanayan lang 'yan.
Oh. Ano ang ano? Ano ang pinakagrabing bashing na na nabasa mo, Diwata?
Ayan. Mm-hmm.
Ayun, yung ang bina-bash lang naman nila sa akin yung mga panglalait nila which is sanay na ako diyan.
Ah, oo, oo,
Mm-hmm.
<laughs>
oo.
Ay, mga typical na sinasabi, kadalasan ata parang physical features eh, no?
Oo, oo. Parang oo, yung pangit ganyan,
Oo.
Eh, pero ano, no, pagka kasi mga negosyante, parang mga negosyante, iba
so
Oo.
kasi yung mindset nila, eh, no?
Oo naman.
mas naka-focus ako sa business.
Hindi, hindi na. Oh, medyo matibay yung
Ayun.
<laughs>
uh, dibdib dito mga to, eh, di ba?
Eh, at saka si, at the same time, tama nga si Diwata. Boss, pag sinabi niya na binabash nila ako, at the end of the day, ako'y nakikinabang kasi mas lalo nila akong bin-, sinusubaybayan,
Oo.
Oo.
pinupuntahan, di ba?
Hinahanap, oo.
Oo.
Na-search mo na ba sa Google yung pangalan mo?
Hindi nga, eh, hindi pa.
Ah, hindi pa, oo.
<laughs>
I-search mo kasi lalabas talaga dun. Di ba, no?
Mm.
Lalabas talaga dun.
Ibig sabihin Diwata, oo.
Oo.
Tsaka pagka unang search, Diwata Pares, napakadaming nakalagay doon.
Mm.
Article, video, photo, mga vlog niya, lahat. Kaso nga lang may negative din na nandoon.
Mm.
Mm.
Alam mo, sa totoo lang, ah, ang lumalabas kasi ngayon, yung mga clips na medyo suplada ka daw, di ba?
Ay, oo, mm.
Oo.
Kasi na ano na yun eh, di ba? Na, na-i-edit na, na,
Yes, na-edit.
Nafi-filter pa, oo, yun.
Mayro'n kasi mga content creator na kung saan kasi
oo, oo.
Mhm.
nagba-vlog din kasi ako, tinitingnan nila kung saan yung papatok sa mga tao.
Oo.
Oh,
Followers nila.
Mm, tama.
for example, hindi naman yun talaga yung buong pangyayari, ang ang pinapakita lang nila yung negative sides para pag-usapan kasi doon sila kikita.
Yung pinuputol. Mhm.
Mm.
So, parang gano'n yung nakikita ko ngayon sa mga bashing.
O, tingnan mo naman yan, ha. Tingnan mo pala yan, ha.
Mhm.
Pa, hindi lang, ah, hindi lang uh, pag ikaw eh, ah, nagnenegosyo at nagpapares at kumikita ka ng pera dahil negosyante to, yung palang ibang negosyante na content creator, natutulungan mo rin.
Oo, tama. Oo.
Yes, oo. Kasi yung iba diyan, halos sa akin na talaga kumo-content, halos araw-araw.
Kumikita rin sila.
Yung iba diyan pupunta kunwari kakain,
Mhm.
Oo.
Mhm.
pero sisiraan ka lang din naman. Kasi nga dun sila kikita, alam nila na ma 'pag yun ang upload nila maraming manonood, maraming magkaka-interes, magkaka-view siya, kikita siya.
Hmm. Oo, tama.
Mm. May, may mga content creator ba na bumalik na sa'yo at nagpasalamat dahil kumikita?
Oo nga 'no.
Marami naman, pero
O, tingnan mo na.
Oh, 'di ba?
mara marami
<laughs>
Ang ganda ng ecosystem, 'di ba?
naman talaga sa totoo lang. <chuckles>
<laughs>
Di ba?
Marami din kumita talaga na content creator nung ako talaga yung content nila dati lalo na po yung halos lahat ng karamihan ng vlogger nandodoon nagko-content sa paresan ko sabay-sabay.
Mhm.
Kaya nga dumami yung upload natin na video sa social media at
Oo.
Mm-mm.
nag-trending tayo dahil din naman sa kanila.
Yun.
Ako tatanungin ko naman experience kasi kung di ako nagkakamali ikaw ay na-feature sa isang teleserye. Tama ba ako?
Yes, mm.
Na-feature sa teleserye, kamusta ang experience mo doon?
Ano yan? Probinsyano ba yun, Batang Quiapo?
Batang Quiapo.
Batang Quiapo, oo.
Batang Quiapo.
Kamusta ang experience mo doon?
Ayun, masaya naman sa Batang Quiapo kasi naranasan ko umarte-arte tapos nakasama ko dun yung mga idol ko lang dati, 'yan si Coco Martin, 'yan si
Oo, oo.
Mm.
Ivana Alawi. So, mababait naman sila, masaya yung experience ko doon.
Hmm.
O, kasi sabi ni Direk Coco, na- natural daw sa kanya eh.
Oo na yung ano.
At saka napakabait ni Coco sa personal.
Natural na umaarte.
Mhm.
Magkano bayad sa'yo doon?
Yan.
<laughs>
<laughs> Bakit di namin nabalitaan? <laughs>
Oo, mag magkano bayad mag, magkano, magkano bayad ba yan, Diwata? Per per ano, per
Mhm.
Per taping.
per taping o kontrata?
Yung buong project.
Per taping lang kami, oo. Kasi wala naman kaming wala naman kaming kontrata at saka sinubukan ko lang din kung papaano magtrabaho sa ano, sa mga ganyang klaseng ano, sa taping kasi oo.
Industriya, oo, oo.
So, okey naman, tama lang.
Hmm.
Hmm, ayaw talaga sabihin. <laughs>
Saktuhan lang. <chuckles> Pwede bang sabihin?
<laughs>
Wag na siguro. <laughs>
Hindi, baka may nanonood na ano eh.
'Di ba oo, baka sayang maano sabihin.
Oo. Okey naman, oo.
Mm.
Masaya naman dun. Yun nga lang kasi talaga sobrang busy ko lang
Masaya naman yung experience.
Mhm.
kasi 'di ba sabay-sabay sa paresan, tapos taping pa, tapos nandito pa ako sa party list.
Mhm.
So,
Oo.
Oo, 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 oo.
ano
So puntahan na natin yung ano, yung uh, topic ng uh, party list.
Sige, ayan go.
Sa vendors party list kasi kongreso 'yan.
Yes.
Mhm.
Kongreso 'yan na Diwata, ikay ah, ang iisipin mo diyan talagang utak ano ka dala, dapat diyan, ano yung anong
Mga batas.
Oo.
ah, mga batas, ano dapat yung ah, oh, 'di ba?
Polisiya, mga gano'n, oo.
Ikaw ikaw ang talaga maglalatag niyan.
Mhm.
Kailan ka ba kinausap at saka gaano katagal bago ka nagdesisyon?
Ah, dito kasi sa Vendors Party List, pag ah, nanalo talaga sa Vendors Party List, hindi naman talaga ako ang upo.
Mm.
Ang gusto ko lang dito talaga, mayroon na kaming mga vendors kakampi na magtatanggol sa karapatan, nam- karapatan namin. Kasi di ba bilang isang vendors, na kagaya ko, siguro naman marami nakapanood na, di ba yung mga paninda ko, tinatapon, yung mga binili kong payong na inutang ko yung puhunan, hinahagis.
Mm. Ay, sandali, bakit naranasan mo ba 'yon?
Yes!
Sino nagal nagalit sa'yo doon?
Di ba yung mga clearing, na feeling ko talaga aping-api ako at wala akong kakampi. Mabuti nga ngayon nakilala ko sa Vendors Party List, kaya ako
Mhm.
Okey.
nandito ngayon.
Oo, oo, oo.
Di ba? Ah, number one talaga ako supporters at gusto ko talaga makatulong, matulungan talaga kami mga vendors na nakakaranas ng mga dinanas ko. Kasi di ba,
Hmm.
Hmm, mm.
naintindihan ko talaga yung ah, naramdaman ng bawat vendors na nangyayari yung nangyayari sa akin. Kaya, yun.
Oh. Ay, balikan nga natin yung nangyari. Ah, ano ba ano ba nangyari?
Di ba pagka, di ba dati kasi yung pwesto natin nasa gilid na ng kalsada, illegal.
Oo, oo.
Oo, oo, mm.
Sabi nila illegal yung pwesto natin, pero tinitinda ko legal.
Oo.
Mhm.
Bakit hindi na lang natin tulungan para bigyan ng pwesto, hanapan ng pwesto, tulungan para, di ba, tuloy-tuloy yung pag-angat.
Oo.
Hindi yung kukunin yung mga paninda na lahat naman yan, halos inutang lang, di ba?
Mm.
Paano kung halimbawa umutang ako ng twenty mil, tapos pinuhunan ko dyan, namili ako ng lamisa, payong sa mga paninda ko, bigla dumating itong mga nagki-clearing, bigla nilang kinuha lahat.
Mhm.
Eh paano ko mababayaran yung inutang ko kung wala na akong puhu, wala na akong paninda, di ba?
At saka ang purpose mo lang naman talaga ay magnegosyo at magtrabaho.
Paano ako aangat niyan? Magtrabaho lang, oo. Kasi yun lang naman yung trabaho na alam kong kaya ko na madali para sa akin, di
Hmm.
Oh, kumita kasi illegal paano paano ka makaka-survive kung wala ka naman din talagang pera sa pang araw-araw na panggastos mo,
ba? Kumita.
Oo.
'di ba?
Alam mo, totoo yan, eh.
Yes.
Totoo yan sinabi mo, ah, Diwata. Alam mo, siguro panawagan din natin sa mga nagki-clearing operation. Kasi ang mga kababayan natin na nagnenegosyo ng ganito at pumapasok sa ganito, sabihin na natin na hindi nila alam.
Mhm.
Baka this is the best time na malaman nila kung ano talaga proseso.
Oo.
Di ba?
Exactly, mm.
Puntahan nyo ng isang beses, one, two, two, mga sabihin mo isang beses, dalawang beses, oh, Diwata, hindi ito pwedeng tumakbo ng tuloy-tuloy.
Oo.
Ito ang mga permit na kailangan mong establish.
Mhm.
Ito ang kukunin mo para maging, maging legal yung stay mo dito.
Negosyo, oo, oo.
Total, marami ka namang nag-i-employ rito, marami ka namang natutulungan ng mga kababayan natin.
'Yun, mhm.
Tutulungan ka namin. Total, taga-munisipyo kami. Mano, makinig kayo, mga taga-M M D A.
'Yan.
<laughs> Sorry.
<laughs> Sandali, L G U eto, oh.
Oh, di ba?
<laughs> Ayan, oh, oo.
Kesa kayo, kesa tingnan nyo ha, pagka, for example, tinanggal natin si Diwata, ilang mga Pilipino na wala ng trabaho?
Hmm. Ayan. Naku.
Yung mga trabahador na yon, gusto nila ng trabaho at may mga pamilya yon.
Exactly.
Hindi lang naman si si Diwata naging apektado nun eh.
Diwata, oo.
Di ba? Ultimo yung mga anak nila, mga asawa nila, yung mga umaasa sa kanila. Eh alam naman natin, ang kultura ng mga Pilipino, hindi lang isang pamilya ang Umaasa sa kanila, di ba?
Oo.
Ang umaasa ka sa kanila, minsan may pamangkin, may lolo, may lola, di ba? May mga apo, may mga pinsan, may mga tiyuhin na nakatira sa isang bahay.
At hindi lang yung mga nandito sa Maynila, yung mga kamag-anak mo na nasa probinsya, na umaasa din sa'yo dahil sasabihin nga nila, sa Maynila, malaki kita.
Oo.
So kung nandito ka, ina-expect nila kahit pa paano makakapagbigay ka dahil mm.
Mm.
sila medyo hirap na hirap sa probinsya na alam ko tinututuk- tinututukan din nila.
Mm.
So at the end of the day, parang kung ilalagay mo yung sarili mo sa posisyon itong ibang mga taong ito, hindi ka ba mahihirapan din?
Oo. Siguro ano natin, ano? Ah, yung clearing, lagyan natin ng informing.
Ayun.
Diba? Kunyari, ang clearing, gawin natin mas magaan. Mm. Gawin natin mas magaan. Diwata, hindi ka pwedeng mag-, magtinda rito kasi sidewalk to. Ililipat kita dito ng kaunti, ha?
Mm.
Nakausap ko yung kapitbahay mo, ha?
Ayan.
Dito ka magano kasi hindi pwede sidewalk ito.
Mhm.
Pero, hindi ka pwedeng magtuloy-tuloy nang wala kang permit.
Oo.
Ang kailangan mong gawin ay ito.
Mhm.
Napakaganda po ng, ng, ng clearing operation kung nandyan na yung mga tao sa munisipyo na, oh, ah, Diwata, ito yung step one, ito step two, ito step three. Kailangan mo nang gawin ito kasi kailangan mo ng, ng permit. Di ba?
Mm.
It's a clearing and informing operation.
Kumbaga mas maganda lagyan nila ng timeline para mas mabigyan ng pagkakataon, lalo na yung mga mahihirap nating kababayan na vendor, na ma-inform sila imbis na magpatupad ka agad ng batas na alam naman natin yan ang sakit sa ulo nila kasi yan na nga lang inaasahan nila sa pang-araw-araw eh.
Mm. Mm.
Tapos tatanggalan mo pa ng hanap buhay, malala yung i-confiscate mo tapos pag kinumpiska mo yung iba sinisira pa.
Oo, yeah. Dahil hindi naman sila nagnegosyo para manloko eh.
At at nakausap ko yung iba, ang problema kasi ganito, ba't hindi kasi kayo maghanap ng ano, pwesto para hindi na kayo maklearing?
Mm.
Mhm.
Paano nga kami makapagrenta kung ang puhunan lang namin na puhunan lang namin na sa pagtitinda namin ay sampung libo lang inutang pa. Eh di ba pag nag-rent ka ang mahal-mahal, paano namin ma-afford?
Mm. Mm.
So di ba, si Vendors Party List kasi tutulong tala, tutulungan nila yung mga taong ganon.
Oo, tama.
Kaya nga nandito tayo.
Tama, tama no, dapat maupo kayo sa Kongreso para ang ah, coordination nyo sa L G U, pag sinabi ng L G U, oh, ah, ito yung ano, ito yung permit, babayaran nyo.
Mm-mm.
sampung libo lang pera ko eh.
Oo.
Ngayon, yung L G U will come up like, oh, kailangan meron tayong two thousand na package na pang, ah, permit.
Yes.
Ito ngayon ang gagamitin ng mga, mga vendors na katulad nila, nila Diwata.
Exactly. Diwata. Oo.
Yes, hindi dapat kinukuha na lang. Dapat tulungan kami kung saan nyo kami ilalagay.
Mm-mm.
Kasi hindi naman namin kaya na kami lang.
Oo.
Kasi nga, inupa, ultimo nga puhunan na twenty mil o sampung libo, inutang pa namin yan.
Tama, tama.
Tapos pag upahin mo ko ng thirty mil, twenty mil lang isang, isang buwan pa lang yun, di ba? Hindi nga namin afford kasi mahirap lang kami.
Oo.
At ito lang yung trabaho na alam namin madali para sa amin, para makatulong sa pamilya namin.
Oo.
So yun lang naman.
Balikan ko lang yung sinabi ko. Kaya sila nagnegosyo, hindi para manloko. Di ba?
Oo.
Nagnegosyo sila para kumita.
O tsaka para tumulong sa kababayan natin. Yun lang naman yun eh.
Oo. Alam mo, napakasarap ng ano, napakasarap ng, ng isang sitwasyon na yung L G U tinutulungan yung mga, yung mga vendors na walang permit na binibigyan ng permit.
Mhm. Mhm.
Di ba, no?
Oo.
Tapos, imaginein mo, may kasama pa si, yung, in, yung clearing and informing operation, may kasamang abogado. Di ba?
Exactly.
Sasabihin ng abogado, oh, ah, Diwata, ito, naku, pag hindi mo sinunod dyan, eh, makukulong ka.
Ha? Ito ang mangyayari sa'yo. Kaya kailangan madaliin mo na ito. Pumunta ka na sa munisipyo. Ano ba yung, ano ba yung sa munisipyo? Tapos yung isa, ano tawag na?
Ah, pa ang alam ko munisipyo.
Sa city, city?
Hindi munisipyo, barangay muna ta's munisipyo.
Munisipyo, di ba? Oh, yan. Eh, eh, may, may, mayroong ano doon, merong help desk doon na tumututok sa mga katulad ninyo para kayo mapabilis.
Barangay ta's munisipyo. Ayan.
Tama.
B P L O.
Alam mo, bibigyan kita ng tatlong araw para i-workout mo yung permit na yan, ha?
Mhm.
Pagkatapos ng tatlong araw, pasensyahan tayo. Ano ngayon ang gagawin na katulad ni Diwata? Magmamadali.
Oo, yes.
Di ba? Magmamadali dahil ayaw niya maapektuhan.
Hmm, lahat ng resources na pwede niyang, ah, gamitin, gagamitin niya na. Para dun sa three days na yon, seventy-two hours na yon, lahat na asikaso ko na.
Yan. Tandaan nyo, pagka ito sumikat, pagka ito sumikat, sumikat sa buong Pilipinas, lahat ng L G U gagawing modelo.
Oo.
Di ba?
Exactly.
Lahat ng L G U gagawin ng ginawa dito sa Maynila.
Mhm.
Tapos, ang, pur- ang purpose lang natin, ang purpose lang ay magbayad sila ng permit at magbabayad sila ng tax. Saan ngayon pupunta yung tax?
Hmm.
Di ba? Sa, sa serbisyong uh, bayan pa rin.
Oo naman.
Tama.
Kumbaga, ka, magiging ka, ka, katulong kayo nung pag-unlad.
Mhm, mm.
Kasi nagbibigay din naman ng empleyo itong mga ito eh. Ng trabaho eh.
Oo naman, oo.
Hindi ba?
Yes, tama.
O, ilan ilan ang uh, workers mo nung nagsimula ka sa sa ano?
Nung nagsimula ako, nung nung una muna dalawa lang kami, ako tapos yung assistant ko lang. Pero nung dumami na yung customer ko, nagdagdag na ako ng lima, hindi kaya ng lima,
Ayun.
O see?
ginawa ko ng sampu.
O see?
Diyan magsisimula yun.
So, nung hindi kaya ng sampu, nagdagdag pa ako ng iba. So, marami talaga, marami
Oh.
Mhm.
na sa ngayon. Kasi ngayon kasi, ah, wala wala na ako doon sa kalsada.
Oh, yan.
Mabuti nga, ah, nagkaroon na ako ng pangrenta, kaya nagrenta na ako ngayon.
Okey.
Eh, papaano nga yung wala ang sinasabi ko dito.
Ayun.
Yung hindi kaya, kasi ako mabuti na lang talaga, ah, magaling ako mag-ipon.
Oo.
Nung kumikita ako, nag-ipon talaga ako. So, ngayon nasa tamang puwesto na tayo.
Mhm.
Oo.
Pero ang sinasabi ko dito, papaano yung iba na doon pa rin sa level na yun, di pa nakakaangat-angat.
Mm.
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 Hindi nga nila mak- hindi nga sila maka-afford ng, 'di ba, ng pang-upa.
Oo, mhm.
So yun, da yun ang dapat tulungan na para hindi na maulit yung sinasabi ko, yung nangyari sa akin kasi kawawa din naman talaga.
Mm. Mm, mm.
Mm.
Dahil yung mga kababayan naman natin ganyan, gusto lang, di ba, mabuhay lang kasi hindi naman kaya talaga bigyan ng trabaho lahat ng mga negosyante dito sa Pilipinas, lahat ng mga Pilipino, ultimo gobyerno, di ba?
Oo, pang araw-araw lang talaga. Eh
Hindi naman kaya lahat i-employ yan. Eh, might as well, gawin na natin katulong itong mga ganitong mga
Yung mga
Yes.
negosyante.
talaga yung mga talaga naghahanap, yung iba kasi diyan parang sorry sa word, ah, happy-go-lucky. Basta naibigay na sa kanila, bahala na sila, masyado silang relax.
Oo.
Itong mga kagaya nilang mga vendor talagang hirap na hirap, gusto nila makipagsapalaran ng patas at tama.
Hmm.
Oh, 'di ba't di na lang natin tulungan, 'di ba?
Hmm. And they're willing to learn, di ba?
Yun ang importante.
They're very much willing to learn.
Tama.
Mm.
At yung mga yung mga ganito katulad ni ni Diwata, yan naman eh, uh, may mga kaibigan sila, oh, alam mo ba, kung gusto mo magnegosyo, ito yung pakete ng ano, ng uh, munisipyo.
Oo.
Puntahan mo. Ako dito, ito ginamit ko.
So, di ba, iga-guide din ng mga na, naka, nakaalam yung mga proseso ng mga L G U.
Mhm. Oo. Tsaka mas maganda nga bumababa din yung mga ahensya ng gobyerno mismo sa mga barangay level.
Yun.
Hindi yung nai-report lang sa amin. Hindi, nai-report sa amin, bahala na kayo dyan, basta magki-clearing kami. Tignan nyo muna
Yan nga.
No, hindi pwedeng ganun.
maigi.
Yes, yun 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 yung kadalasan talaga, lalo na marami kasing inggit, lalo na pag nakikita nila na mas patok yung paninda mo. So nandiyan na yan yung tatawag na kunwari may nagreklamo pero dahil lang din sa inggit, pupuntahan kayo ni clearing.
Mhm.
So maraming ganun talaga
Oo.
Ah, parang nagpapadrino.
base sa mga experience ko, oo. So mga
Mm.
Wala na, wala na yung ano, gone are the days na ano, na, na umiiyak yung mga vendors.
ganon.
Wala na, wala na ganyan.
Oo. Oo.
Ngayon ay ano na, ibang klase na, ibang level na ng uh, paglilingkod at uh, pag-uusap between the vendors and the L G U.
Hmm, ah Times are changing nga naman. Oo, nagbabago yan. At alam ko, sila mismo sa vendor, panigurado yan ang una nilang tututukan. Yung mga kababayan natin na talagang ang gusto lang ay lumaban ng patas sa pamamagitan ng uh, pagnenegosyo.
Yan.
Small time businesses. Tama ba ako?
Bibigyan ka na namin ng pagkakataon para kausapin yung mga kababayan natin.
Ayan.
Ano meron sa Vendors Party List? Go!
Ayan, sa lahat po ng mga ka-vendors na kagaya ko, sa lahat ng mga nagtitinda dyan, suportahan po natin ang Vendors Party List kasi alam ko po na makakatulong ito para sa ating lahat. So, ah, lilinawin ko lang po, no, hindi naman po ako yung uupo talaga, pero nandito ako na ako mismo ang magbubulong kay Tita Malo Lipana na ito po, Tita Malo, yung mga problema ng vendors na kailangan nating ayusin. Isa ako sa mahiging tulay o mahiging daan natin para matulungan tayo mga nagtitinda na kagaya ko. So, yun, tul- tulungan, magtulungan tayong lahat para iangat ang bawat isa. Kaya suportahan po natin ang Vendors Party List. Mabuhay tayong lahat.
Anong sagot natin dyan? Sa lahat ng vendors.
The vendors.
<laughs>
Mag-Vendors Party List.
Ayun! May sample pa, yung pala yun.
Salamat, salamat,
<laughs> Salamat,
<laughs> Maraming
uh,
Diwata.
salamat din sa inyong dalawa.
Thank you very much.
Thank you
Oo, thank you, thank
Kay
so much, mga sir.
you.
Tita Malu, thank you. Thank you, Tita Malu. Maraming maraming salamat. Pakita natin si Tita Malu.
Ayan, ayan.
Nandiyan po sa gilid.
Oo.
Ayan.
The sixty-seven.
Number what? Number sixty-seven.
Number sixty-seven po sa balota.
Oo. Oo.
Iyon. Thank you.
May boses na raw sila sa Kongreso.
Iyon.
Ayan, oo.
Ayos, ayos. Thank you.
Okay, thank you.
Thank you.